What's up guys? Welcome sa aking channel. At ito nga pala ang aking 580 watts na panel. Dahil yung brand niya, binili ko sa Lazada. So dalawang 580 watts. And ito yung aking 120 watts each. So ito ay nakalagay sa isang charge controller. Itong tatlong ito naka-series. So siya ay total niya ay 360 watts. And ito naman ay itong isang to, 580 watts connected sa isang charge controller, 40 amps na MPPT. So dalawa. So dalawang 40 amps na SRNE MPPT. So as of 7 o'clock, ito yung isang connected sa aking 580 watts na panel. Naka 12 volts siya. Ito rin. Naka 12 volts na 400, ay 580 watts. So ito mas makita nyo naman kanina medyo maulap, pero nakaka-harvest pa rin siya ng 400 ay 4.27 amps, 3.67 amps. Ang max na kaya niyang ibigay ay nasa 30 plus hanggang 40. So ito naman yung 360 watts ko kanina na mas maliliit. So ito mapapansin nyo hindi magkapareho yung harvest nila kasi siguro hindi ko masyadong nilinis yung isa. Tapos itong isa kasi ay mas mahaba yung wire. Ito mas maikli yung wire. And kung mapapansin nyo sa aking monitoring tool ng aking solar charge controller, so ang voltage ay 39.9 ha. Lagi ang halos 40 volts. Current 1.5, charge power 60 watts sa ngayon kasi 7 pa at maulap. So mapapansin nyo yung battery ko ay ang system voltage niya ay 12 volts. At ang current na pumapasok ay katulad ng sinabi ko, 4 amps. So nung ang pinakamalakas yung nakita dito na wala pang direct sunlight, maulap pa, nagpo 500 watts siya. Okay, kung makikita nyo ang voltage ng ganyan ng battery ko ay 13.3, 12 volts. Kung mapapansin medyo mataas yun kasi ako ay naka-lithium. So yan ano. Ito yung SRNE na 40 amps, 580 watts yung nakalagay na dahay. Ito din, 580 watts. So 12 volts, lithium. Ito din, 3.2 volts, lithium battery. So itong tatlong to ay connected sa iisang battery lang. Isang battery lang sina-charge nila.